Wala na sa'yo ang asawa mo. Akin na siya!
Mga hayop kayo! Hayop ka! Ah! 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 Talagang sinasagad mo na ako, ha? Sinasagad mo na ako, mga agaw ka! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Walang hiya ka! Ah! Naiinis! Tumayo ka dyan! Tumayo ka dyan! Walang hiya ka! Tumayo ka dyan! Tumayo ka dyan! Ayoko! Walang hiya ka! Ah! Hayop ka! Hayop ka! Ah! Walang hiya ka, ha? Walang hiya ka! Hayop ka! Walang hiya ka!
Nasaktan ako! Bitawan mo ako!
Walang hiya ka! Ano ka ba? Babae ka!
Grabe ka na!
Malandi ka! Mang-aagaw ka! Ha? Ha? Walang hiya ka!
Nasaktan ako!
Talagang paparamdam ko sa'yo ang sakit ng babae ko!
Bitawan mo ako!
Ano ba, Sharlene? Walang hiya ka! Ah! Ah! Walang hiya ka! Walang hiya ka! Ako sa tumayo ka dyan! Hayop ka!
Bitawan mo ako! Sinaktan mo din ako nung inagaw pa sa akin si Raymond! Binabawi ko lang siya sa'yo!
Hindi ko siya inagaw sa'yo! Iniwan mo siya! Kaso ikaw, inggitera ka! Gusto mong kunin lahat sa akin! Yung anak ko, pati ngayon, pati asawa ko!
Dahil hindi mo sila deserve! Walang kwenta kang ina at wala ka din kwentang asawa!
Iniwan ka dahil wala kang kwenta!
Hindi mo na ako malalamangan ngayon!
Ikaw talaga! Ikaw talaga! Babae ka talaga! Ayop ka!
Hindi na! Sharlene! Tama na yan!
Hindi ka!
Tama na yan! Tama na yan! I'm sorry. Tama na yan.
Wala ka na ba kahiyan? Ha? Talaga nagpapadala ka sa babaeng to?
Ako lang ba nagkamali? Ikaw rin naman ah!
Huwag mo kong sumbatan dahil wala kang basihan. Ako nakita ko! Nakita ko kayong dalawa! Nahuli ko kayo sa kababuyan niyo!
Hindi ito mangyayari kung di mo ako sinukuan. Kung di mo binasura yung relasyon natin.
Hindi ko binasura yung relasyon natin. Umalis ako para makapag-isip, para timbangin yung sitwasyon. Pero ikaw, anong ginawa mo? Ikaw nagbasura ng relasyon natin. Kung ayaw mo na sa akin, sa pamilya natin, fine! Wala na tayong pag-uusapan pa!
A- anong, anong sinasabi mo?
Ako na magpa-file ng annulment.
Ganun lang kadali sa'yo yun. Totoo nga. Totoo yung pinagpalit mo na ako.
Hindi ako ang tumalikod, Raymond. Ikaw! Yung minsan pagkakamali, kaya ko pagsikmurahin eh. Pero ito sobra-sobra na. Sobra na yung pambabastos niyo sa akin. Magsama kayo ng Irina mo!